Sa kada tatlong jeepney unit sa Metro Manila, isa pa lamang ang nakapag-consolidate. Sa harap po yan ng nakaamba ng deadline ng PUV consolidation bukas. At kaugnay niyan, makakausap natin si Elvira Medina, Chairwoman ng National Council for Commuter Safety and Protection. Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon naman sa iyo, Mon.
Opo. Ma'am, tiniyak po ng LTFRB na may ikling ruta lang daw sa NCR so far yung hindi pa nakakapag-consolidate. Meaning, yung mga 5 to 10 minute lang daw na biyahe ang maapektuhan po nito. If ever na hindi makakabiyahe po ang mga ito this coming January 1, maliit nga lang ba ang magiging epekto nito gaya po ng sinasabi ng LTFRB, tingin ninyo?
Dahil sa, alam mo, Mon, for 18 years na nag-exist ang NCCSPI, National Center for Commuter Safety and Protection, nakalubog tayo sa hindi lang sa commuters, kundi sa hanay din ng mga transportasyon. Ngayon, sa aking pakikipagtalakay sa kanila at mismong mga cooperatives ang nakausap ko, iilan lang talaga yung hindi talaga nakapag-consolidate. Dahil sa ang dahilan ng kanilang hindi pagko-consolidate, ang kanilang grupo ay lilima. Hindi po umaabot ng 15. So, ang talagang dahilan nun na hindi sila makapag-consolidate ay dahil din sa kanila. Dahil yan pong programa ng modernization, noon pa pong 2015 nagsimula. Buhay pa po si Senny Maranan at si Efren De Luna. Tinuturuan na po namin. Ako po yung nag-ikot mula Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa Cagayan po.
Opo.
Yung mga pinuntahan po namin, nakapag-consolidate. Either consolidation sila o korporasyon.
Opo.
Tanging itong dalawa na lang po ang nagyayabang.
Okay. Ma'am.
Meron po ang dahilan sila personal, pero hindi po nila mapaparalisa tulad ng sinasabi nila ang transportasyon.
Okay, klaruhin ko lang po. So tingin ninyo, yung mga hindi pa nga po nakakapag-consolidate dito by January 1, paano po yung hanay ng mga commuters? Will it be affected po ba kung sakali nga pong hindi makabiyahe yung mga ruta na hindi po makakapag-consolidate, ma'am?
I don't think so. Hindi ako naniniwala dahil alam ko na ako may kumpiyansa na ang pamahalaan natin ay nakapaghanda na ng matagal na panahon.
Okay.
Nakipag-usap na ako sa ating secretary o sa kalihim tungkol dito at inassure niya ako na mayroon ng contingency plan at alam na nila kung saan ang mga lugar na usually nagkukulang o nagbabagal ng takbo. Sapagkat alam nyo, ang nagbigay din ng senyales niyan ay yung ginawa nilang pagtigil pasada nung nakaraan. So from that, nalaman na ng pamahalaan natin kung saan merong affected na area. Napakaliit po. Yung sinasabi lang nationwide.
Nationwide.
Opo.
Hindi po totoo yon. Dadalawang organisasyon po yan na nagpupumilit at talagang hindi natin sila mapipilit sapagkat iba po ang ideolohiya ng mga yan.
Okay. Maraming salamat po.
Talaga Ang kanilang purpose ay masira ang ating demokrasya.
Opo. Noted po. Maraming salamat, National Council for Commuter Safety and Protection Chair Elvira Medina.